Kung may nagte-text o chat sa iyong partner o asawa, ito ay dahil ang iyong partner ay wini-welcome ito. Ito ay isang salamin ng kung paano sila habang nakatalikod ka. Ang kaaway ng babae ay hindi babae kundi ang iresponsable na lalaki. Huwag na huwag kang mang-away ng ibang babae dahil sa isang lalaki. The truth is, no woman can date your man kung hindi pinayagan ng partner o asawa mo. Kung nakuha ng ibang babae ang partner o asawa mo, walang mas mabuting paghihiganti kundi ang hayaan siyang makuha ito. Dahil kung totoong mahal at may respeto sa'yo ang partner mo, hindi siya papatol sa iba na maging dahilan para masira ang relasyon at pamilya niyo. Ang tunay at responsableng lalaki ay hindi maaagaw ng kahit na sinumang babae. Iniligtas ka lang ng Diyos mula sa isang lalaking walang paninindigan at iresponsable. Huwag kang manghihinayang dahil may tao talagang nakalaan na para sa'yo.